Alright, good morning. So andito tayo sa may Tourist Information Center, no, sa may labas na City Hall. Ipakita ko lang sa inyo yung update dito. Ayan po mga pa-share na lang natin vlog. Kamusta po kayo? Ayan po. So dito tayo. So ito yung Tourism Information Center, Manila. Ayan po. Update ko kayo kasi para may ano kayo, no, aware kayo sa nangyayari dito. Pa-share na lang ng ating vlog. Ang ganda pala dito sa loob. Which is madalang lang yung mga nakapasok dito, no? Ito, ipapakita natin at nakapasok tayo dito. Oh, bye. So dito pa yung ating kawani nga PDO. Ayan, naglilinis po sila ngayon dito. Pa-share ng ating vlog. Kamusta kayo? So ayan po, naglilinis po yung ating PDO dito. Ayan, ang ganda pala dito, ano? Ayan, oh. So may mga ano dito, may mga halaman. Ayan. Iba-iba yung halaman nandito. Verde. So, gaano sila nagtitrim. Ayan o. Titrim sila dito ngayon. Oh, ayan po, yung update natin. Nililinis itong paligid po dito, no. Ayan po. So mamaya mga kabayan ay lalabas tayo, ikot tayo dito sa paligid ng Manila City Hall. Titingnan natin yung happening dito, no. Ano ba yung progress simula ng dumating si Yorme Isko. Nakaraan po kasi ikot siya dito, maraming mga libag-libag, no. Tingnan natin ang paligid nitong Manila City Hall. I-walk through ko kayo itong paligid po mga kabayan. Huwag kayong mawawala ha. Ay, ito na, punta tayo sa kabila. So dito na side, ano, ay may mga bagong tanim na rin dito ng mga halaman. Ayan. Dito na side.
Ayan po, ikot tayo. Diretso tayo dito, mag-walk tour tayo. Silipin nyo. Sino ba madalas sa Manila City Hall dati, no? Pa-share ng ating vlog, mga kabayan. Walk tour ko kayo, walk tour. Para may idea kayo. So dito may cover na yan dito. Ayan. Para alam nyo, no? Ano ba ang yung kaganapan ngayon dito sa palibot ng Manila City Hall. Ito po yung underpass. Good news din dito mga kababayan sapagkat may mga upuan dito. Pwede kayong tumambay dito, no? Ayan, no? Sa mga maghantay, may mga upuan dito. And din ang good news, dati kasi, no, pag kayo ay pupunta dito sa Manila City Hall, ang entrance nasa kabila lang. Pero sa ngayon po mga kababayan, binuksan na po sa ating mga kababayan itong entrance dito sa may nakaharap dito sa, ayan, kita niyo po, dito sa highway. Dati kasi sarado ito pero sa ngayon bukas na. Ayan. Oh, dito na yung entrance. May entrance na dito. May entrance din sa kabila sa may LRT. So dito may entrance na rin. Oh, di ba? So, dito na side, ikot tayo. May upuan dito. So ito pa, hindi yung pinapalinis ni Yorme ito. Itong side na to. Mga aircon. Ito, lilinisin to. Yung mga ano na yan. Yung mga lumot-lumot na yan. Ito yung pinakaya ni Yorme, mga ganyan, no. Gagagawa niya na ng paraan niya para maging malinis ito. Itong mga paligid na ito mga kabayan. Pa-share na lang natin vlog, no. Kung hindi po kalabisan sa inyo, pa-click na rin ng subscribe o follow. Ayan po, yung ating update. I hope na-enjoy kayo sa ating paglilibot dito sa paligid ng Manila City Hall, no?
Nalinis na rin dito, oh. Lumabas na yung kulay. May mga ano dito, may mga butas. Ito naman ay aayusin, no? Ayan, oh. Ayan, sapagkat ayaw ni Yorme ng dugyot, no? Ayan. Oh, pansin nyo yung blocks, may mga ano na, may nalinis na. Ito, no? Ayan, nabawasan na. Thank you, thank you sa inyo mga kabayan. Salamat sa inyo. Oh. Ang dami kasi mga lumot-lumot dyan, pero bibirahin yan. Eh, mga tuklapan na eh. Ano yan, ipa-power wash yan dyan, no? Mga kabayan, linisin yan. Ayan. Kasi pina-power wash na rin to. Kaya kita nyo, maganda na yung kulay ng sahig ng pavement, no? So, andito na side, ito yung old flagpole, no? Ayan. Ito yung lumang flagpole ng Manila City Hall. Ayan, oh. Andito tayo upang ipakita sa inyo ano na ba yung nangyari dito. Ayan, oh. Papasyal ko kayo dito sapagkat alam naman natin na yung ating mga kababayan na nasa malayo, like sa ating mga kababayan ng OFW, no? Sa mga viewers natin dyan na nanonood, kamusta po kayo? Dito, ipinipakita natin ang mga changes, no? Oh, ayan. Ang paglilinis. Ayan po, oh. Malinis na to ngayon. Bawal po magparking dyan, ha, sa loob. Oh, ang ganda na rin dito ng kulay. As you can see, no, maganda na. Malinis na tong paligid na to. May nagmi-maintenance na dito. Oh.
Ayan o. Pa-share na lang ng ating vlog. Ikutin natin itong paligid ng Manila City Hall. Ayan, City Hall. Ayan, erected 1939. Dito naman na side. Tingnan natin dito. Dito nag-ikot si Yorme. Ayan, dito siya nag-ikot. Tiningnan niya yung mga paligid. So pansin niyo dito, eh, nagbaklasan yung mga ano dito, yung mga pintura. Kasi ano, nilinis yan eh. Yung mga kahoy, electric wire. So pa-share na lang ng ating vlog mga bayan. Ano, drop your comments below. Ano po reaction nyo sa mga nangyayari, no? Dito sa lungsod ng Maynila. Oh, di ba? Ang ganda. Alam niyo mga bayan, marami pong mangyayaring pagbabago dito sa lungsod ng Maynila. Hindi lang ngayon, no? Kakaupo pa lang niya pero kita natin yung progress. Ayan po, may ikot na tayo dito. Ito may mga puno po dito na kung saan ay siyang nagkukubli ng sinag ng araw. Lakad lang tayo mga bayan. Ito, ayusin ito itong mga bitak-bitak na nandito.
Ayun, tuklapan yung mga ano dyan, no? Mga libag-libag. Kasi na power wash na rin itong iba. Napaliguan na rin ito. So dito may entrance din dito sa likod na nakaharap sa LRT1. So ayan po. Dito po yung entrance. Dito entrance din dito. Dito entrance ng mga tao. Dito naman yung entrance ng mga sasakyan.
Wala nang parking dito, sabihin mo pag ano. Oy.
May bakas ng ano, flashing oh. Ayan, dito tayo. Morning, sir.
Hi, sir.
Morning. MTPB yan. Dito yung electrical department, engineering. Ayan. So I hope nag-enjoy kayo sa ating pag-walk tour. So dito na side, ay pansin nyo may mga halaman dito. At the same time ay meron din upuan kung gusto nyo mo po. Ayan po. May ano dito, may mga upuan. Pwede ka dito mo po. So may art dito ng lungsod ng Maynila. Ayan. Oh, may mga pulis din dito. Nagbabantay. So yun po yung update natin, mga kabayan.
Ito po yung SM Manila dito sa kabila. Ayan. Baba lang kayo ng harapan ng City Hall. SM, andito na. Oh, maraming pagbabago. Kintab na dito. Ay, salamat po and God bless.